Hello guys. Mangnughit na kami guys sa aming pomegranate. Yan guys. Uy, aho ng kumbabitan.
Di na kaya.
Ayan, si LeahKi guys. Nagkuha na si LeahKi guys. Yan.
Dapat ano.
<laughs> Ako'y hapak be.
Butang na.
Be, ako'y hapak. Ay, na, sayang na Lia. Lia, nabutbut. Mabutbut na nga yan, no.
<laughs>
Isa. Mabutbut. Dek ako lang. Ako na, makuha na na dili. Ah. Sige. Akyatin mo yan. Eh, tingnan natin. Eh, palig-alig ko kakyat. <laughs> Pag nakaakyat yan, di na yan makababa. <laughs> De? De? <laughs> Hindi yan makaakyat, guys. Kunwari lang pagkakyat yan, di yan makababa.
Master Miray.
De? Dahan-dahan ka kay mahaba yung mga tinik, oh. Ayan, oh, tinik yan, tinik yan. Ayan, oh. Ito, tinik. Masakit pa naman ang tinik niyan. Hala, Alina, naglaguot. Mabali. <laughs> Mabali yan. Oh.
Namantay ka, nantay lagari.
Hey! Hindi man yan. Sa kabila, sa itaas pa. Akit ka pa dun sa itaas.
Ano, pakiton ko
<laughs> Hindi na makababa.
Hindi na magalit ka akit. Pakiton ko sa taas. Ako nagmabibitan.
<laughs> Bali na. Mabali na yan. Lin. Mabali. <laughs> Sige, kay ano ikaw? Sige. Di. Oh, aray. Ano sa mukha ko. Dali. <laughs> Eh. Eh, ito, kuha na namin. Yun oh, sayang. Di, kukuha kong hagdanan.
Oh,
Wag yan, hindi pa yan pwede.
Pwede na.
Ayun oh, kabila.
Kay Pawi.
See? Yan. Wag tong, huwag mong kainin.
Hindi na ko tumao dito.
Ayun. Ayun.
Kinala na, nag-inga na, undad ang buko.
Oh.
Ya.
Ala, ala, ala. Hindi. Ala, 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 ala.
Ala, ala, ala. Ala, ala, ala.
Yung mukha ni Lina. Sabi ng gardener, "Tinalian naman namin yan. Eh, bakit na ganyan yung sanga?" <laughs> Yan o. Bahala ka dyan. Lambatinin mo yan.
Kaya ko kaya?
Yeah. Sige, eh, ano mo kay ako? Sige. Lambitinin mo kay abutin ko to. Sige. Wala, <laughs> hindi umuga. <laughs> Sige. Sige.
Ibutang nang imong kuan dito.
Murag ijo, iyog-iyog. <laughs> Iyog.
Ibutang dito. Makita din duha.
Hindi makita.
Kita lagi.
Di lagi. Sige. Yugyug mo, yugyug. Iyugyug mo, iyugyug mo. Dali, iyugyug pa. Ayan.
Isa pa ko isa dito sa
Di, di. Sandali eh. I-ano ko yung
Cellphone ko yan ah. Ito ko sa dito na.
Yan. Asan? <laughs> Asan? Hindi, wala nang laman yan. Oh, yung isa, yun.
Isa.
<laughs> Hindi. Oh. Yan. <laughs> Naloko, walang laman. <laughs> Naghirap siya tapos walang laman. <laughs> Oh, <laughs> inubos nung ibon. <laughs> Budol. <laughs> Oh. <laughs> Ayan eh. Huwag ka hawak din sa taas. Dito ka sa may sanga sa baba. Diyan ka hawak. Tapos talon. <laughs> Pagaan. Pagtalon mo, pagaan. Den, dito ka lusot.
Bili!
<laughs> Bili ko, <laughs> si Lina, oh, nagkiat.
Bili!
<laughs> Maduhay, maduhay butas ni ron.
Bili!
Dalawang butas yan resulta.
Bili!
<laughs> Ah, dito ka dumaan. Dito, dito sa harap. Diyan. Yan. O, diyan ka hawak.
Di bang ko kumakaw.
Eh, ganyan lang, oh. Yan. <laughs> Sige. Sige. <laughs> Birahi. Birahi. Hindi, ganyan lang. Sige na. Dito, oh. Ang baba na lang yan, Lina, oh. Wala na lang dalawang dangkal.
Di bang ko kaikid.
Muikid. <laughs> Okay na. Naghirap siya tapos. <laughs> Ang baba na, oh. Tingnan mo. Maganyan ko lang nga, oh. <laughs> Naghirap siya, guys. Samantala, ang sangagan, maabot na nga sa paa ko. <laughs> Hala, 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 hala. Ito na, nabuang na tumiog tagan. Tago Lin, tago. Tawagin mo. Tom, saan si Lina? Ito na, takbo, takbo. Saan si Lina? Asan si Lina? Hanapin mo. Asan si Lina? Asan? Hala, wala na Lina. Asan? Asan si Lina? Hinanap niya si Lina. Asan? Li. Wala. Hindi niya narinig yung taghoy nimo. O, sana? <laughs> Nagtingin siya sa inakyatan mo. Kala niya nandito ka pa. Oh, saan si Lina? Dali. Hinanap niya. Bravo, Tommy, pag nakita mo si Lina. Bravo, Tom, kung makita mo si Lina, saan? Ito na. Ingna Len, 10. Oh, 10 daw, 10. Sana? Puntahan mo si Lina, dali. Nakita ka. <laughs> Nakita. Ah, nakita niya. <laughs> Nakita. <laughs> Ayun. Ayan natin, oh. Ang ano natin, deratin, oh. Yan, oh. Sarap yan, matamis, oh. Hinog na hinog na siya, oh. Kinakain to ni Tommy. Ayan, kinain. <laughs> Oy, di na imo, Tommy. Bye-bye. Ah, dali. Yan, kinain niya, oh. Makain siya nito kasi matamis. Ang tamis. Bye-bye. Thank you. Ito na guys, yung kinuha namin ni Lina. Nagkandahirap siya ng akyat. <laughs> Ayan o. Tingnan niyo. Ayan. Ang tamis niya. Sarap kainin.